May power pero no display. Yun, another day, another computer repair. Nandito tayo sa Antipolo City. Meron tayong i-check na computer. Tara, let's go.
Makuha natin yung contact.
Yun.
Sa will ko. Di kasi sumasagot.
Ang problema nito, may power pero no display. Ayun yung problema.
No display. Parang sa monitor na sumusulat lang na H D M I, ah, ganun ganun.
Oo, gumagana siya pero hindi lumalabas.
Pero ay pumasok sa Windows.
Oo, hindi.
Ah, okay. Sige, check natin kung anong problema. Kasi yung memory, kunin sa taas.
Kunin mo kaya.
Ayun, okay na. So, working na. Ang ginawa natin, pinalitan natin ng H D M I. And then, yun, naglagay tayo ng tape kasi parang naghahang siya. Nag-i-stuck siya sa, nagkakaroon ng hang. Nung naglagay ng tape, okay na. Then, pinalitan ko lang yung H D M I kasi defective tong isa. So, working na. Ang kulang lang dito para bumilis, S S D. Pero baka wala sa budget, kaya next time na yan. Uwi na, let's go. Ayun. So, hindi pa tayo pwedeng umuwi. Meron pa tayong pupuntahan.